Isang mabiyaya at mapagpalang araw sa ating lahat. Ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas or Quail Farming T V. Pag-uusapan natin ngayon kung bakit marami pa rin ang naiengganyo o gustong mag-alaga, gustong pumasok, gustong sumubok ng quail farming or itong pag-aalaga ng mga pugo sa kabila ng napakaraming balita o sa kabila ng mga napakaraming nararanasan, lalo na't higit ng mga dati ng mga raisers or dati ng mag-aalaga ng pugo. Unang-una, kasi andoon sila sa persepsyon na mabilis ang kita, mabilis kang aasenso at uunlad dito, lalo na kapag nag-harvest ka ng mga itlog. Kasi ang nakikita lang nila is yung itlog. Nakikita lang nila yung presyo ng itlog. Pero ang totoo, hindi nila nakikita kung ano ba yung mga, uh, struggle ng mga nag-aalaga ng pugo, lalo na't sa ganitong klase ng panahon. Totoo at tunay na nakakaranas na naman tayo ng matinding pagtutumal, no? Tumatambak na naman yung mga itlog. Kung ngayon, uh, nararanasan to ng mga dati na at yung masabi natin na matatatag na ng mga quail raisers, eh ano pa yung mga baguhan na babago pa lamang susubok at makikipagsapalaran. Handa ba sila na makaranas ng pagkalugi? Handa ba silang makaranas ng pagtambak ng mga itlog? Ang totoo, uh, ito yung mga dapat na unang-unang inaalam ng mga baguhan o yung mga naghahangad o yung mga aspiring na magpupugo. Ano kailangan nilang makita kung ano ba talaga yung downfall? Ika nga ay sinasabi na nila na may sumpa ang quail farming, may sumpa ang pag-aalaga ng mga pugo kasi hindi mo na alam kung kailan ba uh, kikita o kung kailan ka ba malulugi. Hindi mo na rin alam kung ano ba talaga yung season. Hindi kagaya nung mga panahong una na alam natin ano ba ang season, uh, kung kailan malakas, ano yung season, kung kailan yung mahina ang uh, benta. So namamanage pa natin kung kailan tayo magbabawas ng mga alaga o kung kailan tayo magdaragdag ng ating mga inaalagaang ibon o inaalagaang mga pugo. Siguro dahil rin sa pag-share ko ng mga informations kung paano ba ako nag-aalaga o paano ba namin minamanage yung aming quail farm, hindi po ganun kalaki, hindi po ganun uh, katindi or kadami yung mga alaga naming mga pugo. Uh, sinishare ko lang sa inyo yung mga informations kung sakali man na kailangan ninyo ng tulong, dahil alam ko naman na wala talagang may gustong tumulong, wala talagang may gustong mag-share ng mga information. Sino ba naman ang gusto talagang uh, one hundred percent na magaya or gayahin yung kanilang negosyo. So, gusto ko lang pong ipabatid, gusto kong ipaalam dun sa mga nag-aalaga or dun sa mga gustong mag-alaga ng pugo na ito pong information na isinishare ko i-base lamang din naman sa kung ano yung uh, na-experience ko dito sa ating uh, maliit na quail farm. So kung naghahangad kayo na matuto, uh, hindi na po talaga ako sumasagot ngayon sa mga comments, hindi na rin po ako sum- sumasagot sa, sa inyong mga messages kasi ayoko na maging instrumento ako kung sakasakali man na bumagsak yung uh, inyong pag-aalaga. Ayoko na maging dahilan ako ng inyong pagkalugi. Ang gusto ko lang ay uh, mag-upload ng videos, panoorin nyo kung kinakailangan nyong manood, panoorin nyo yung mga videos natin para uh, meron kayong matutunan. Pero uh, it doesn't mean po na ini-encourage ko kayo ngayon na mag-alaga ng pugo based sa nararanasan or sa na-experience naming mga raisers. Sa tibay po ng market namin, kahit gaano katibay ang market namin ngayon, talaga pong pag dumaan yung tagtumal, uh, andyan po yung ibang mga raisers na binabagsak talaga nila yung presyo ng kanilang mga itlog para lang mabenta nila. So ano pong ibig sabihin nun? Kahit matibay kang market, kapag pinasukan ka ng mga taga-ibang lugar na ang mga itlog nila ay andun na sa punto ng pagkalugi or malapit ng masira, ibabagsak nila ang presyo nun uh, para lang ma-out nila yung mga itlog at kahit papano ay mabawasan or malesen nila yung uh, pagkalugi nila doon sa uh, mga dala-dala nilang itlog. So ganyan po talaga yung kalakaran ng uh, quail farming business. Sabi nga nila, isinusumpa or may sumpa na ang pag-aalaga ng uh, mga pugo or pagpo-produce ng mga quail eggs. Kaya kung makikita nyo, uh, tahimik na naman yung mga quail farming G C, yung mga quail farming groups. Wala na naman po masyadong nag, uh, post ng looking for eggs. Kasi nga, matumal po talaga yung uh, bentahan. So ito, pinapakita ko sa inyo na ito talaga yung totoong itsura. Ito talaga yung totoong mararanasan nyo pagdating sa uh, pag-aalaga ng pugo. Hindi po puro kita lang yung uh, meron pagdating sa quail farming business. Isipin nyo na lang kung gaano kamahal yung presyo ng patuka at ilang sako ng patuka ang uubusin mo sa loob ng isang linggo, sa loob ng isang buwan para makapag-produce kayo ng uh, mga itlog. And yung presyo ng itlog, kagaya nitong ating kinakahon ngayon, ang presyo ng itlog kung hindi magmamatch sa presyo ng feeds, eh panigurado na uh, andun kayo sa punto ng pagkalugi. Kaya kung mapapansin nyo, kapag katapos naming magbilang ng mga itlog, inililista namin kung ilang itlog ba yung nakukuha pa namin kada layer ng aming mga cages, kasi importante na matrack natin kung uh, nagpo-produce pa ba sila, kasi wala tayong ibang pagkukuhanan ng data or ng information kung uh, ang mga pugo ba ito o ang mga pugo bang ito ay productive pa. Kaya dapat inililista nyo, uh, nagdududamat kayo, sabi nga, nagdududamat kayo kapag uh, nagko-quail farm kasi. Although umiitlog yan, yung dami ba ng itlog na nakukuha nyo ay sapat pa para makabayad ng kuryente, ng tubig, ng pakain, ng labor. So isa yan sa mga mahihirap na parte ng pag-aalaga ng pugo. Oo, madami nga tayong itlog. Paano naman kung tumatambak na naman ang mga itlog? So yung pagtambak ng itlog, delay din yan sa uh, income. E paano kung sobrang dami na ng tambak dahil sobrang tumal na talaga? Kaya ngayon, ang alaga lang namin, uh, from five thousand heads, nasa two thousand eight hundred to three thousand three hundred lang yung current na laman ng aking uh, building. Kasi nga, ayoko na dumaan na naman tayo dun sa punto na sobrang tambak nung ating mga itlog. Totoong umaaray na yung mga raisers, totoong umaaray na yung mga uh, namumuhunan sa mga pagpupugo na yan. Kaya ito, isang paalala to para sa mga aspiring, sa mga kaibigan natin na gustong sumubok, gustong mag-aral, gustong matuto ng pag-aalaga ng pugo. Oo, makikita nyo na yung mga pugo, uh, panay ang tuka, panay ang itlog. Pero tandaan nyo na kailangan balanse pa rin yung dami ng itlog, presyo ng itlog, para uh, masabi natin na meron tayong profit, meron tayong income, uh, in case na ganito yung season, sobrang tagtumal, sobrang taghina. Ito ang inyong Kuya Ace ng Quail Farming T V. Never stop dreaming, never stop believing, kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.